May flash maganda, kuya.
Sige. Ha?
Yan.
Mama?
Ah! Ah! Wala na yun.
May sasakyan.
Ano kaya yun nasa iyo?
Ay, parang ang lalim na.
Malalim talaga to dito, gagi.
Kuya, paano tayo makakabalik?
Iikot lang.
Siguro pa papadyak ulit tayo <laughs> para makabalik.
Oh, iikot lang yan. Isang oras daw yan eh. Hi guys, we're here.
Hi guys!
We are here in Guimaras Island.
Guimaras Island na tayo.
Guimaras Island.
Nasa Guimaras na kami.
Straight lang, straight yan.
Look.
Hindi, patagay natin isang oras pa tayo dito eh. Hanggang 1 hour to eh.
Kahit dito lang tayo, tapos ano.
Oo, di.
Tapos may ano, buwaya.
So, shake shake mo. <laughs> Buhaya daw. Tanga talaga to.
Finish lunch already daw, H&M.
Kaya,
Enjoy your lunch.
ah, atras ba?
We're not, Alo, matras ka? Uwi na tayo?
Hindi ta.
Hindi mo tayo nakarating.
Sabihin mo, i-maniobra mo para ano.
Maniobra, maniobra.
Pabalik na tayo.
Talikod, hindi pagbaliktad, pa atras.
Oo nga.
Ha? Uwi na tayo?
Patras, be.
Ano bakit?
Sabi mo patras.
Di, tapusin muna
Joke lang, pabalik na tayo.
Tapusin natin!
natin.
Joke lang.
Well, hindi pa natin natapos eh.
Les, ma, kantahan mo kami para may ano kami lakas. Dali.
Row, row, row your boat simply down the stream.
Ang pangit, ang pangit. Roro daw, Roro.
Merrily, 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 it's all in, in the
<laughs> Really, Miley.
Baka mercy, mercy.
stream.
Bawang nga Tata, tatama oh.
Wait, tatama na tayo sa ano? Ice boards.
Icebergs.
Tatama na tayo sa ice boards.
Iceboard.
Ano, ano yun?
Tatawagan mo si mama. Uy.
Ice boards.
Pigi pigilan mo pa rin.
Angel, halika na dito.
Ice boards.
Angas ba yun?
What is ice boards? Tayo lang nag ano, nagbo-boating dito. Kami lang nagbo-boating, guys.
Kami lang na nagbo-voting.
Kami lang, guys. We are just boating.
Let's go, let's go, let's go.
Tayo naman ma, magpadyak.
Tara, tara.
Uy, pumadyak ka naman, girl.
May ako, be. Naka-live ako eh.
Ah, dali, stop.
Sige, ako naman. Oy, ano mo yung live ko?
Isa-isa lang.
Wait lang, ma. Dahan-dahan ka at baka mahulog tayo dito.
Ito ma-outbalance to pag ano, lipat kami ni ano.
Pag. Kayo muna pala.
Maikot tayo na.
Kayo pala muna. Dali, dahan-dahan.
Mahulog ang mga phone.
Hindi yan.
Kuya!
Hindi yan. Masyado kayong matakutin.
Wala ka namang tiwala sa Coast Guard.
Kulang kayo ng motivations. Your lack motivation and determination.
Ano, hindi mag-swimming ka eh.
Ayoko, hindi nga marunong eh.
Uy,
Abot leeg daw to eh.
Abot na ba yung ano, ma?
Ah, abot, abot yan.
Lalim hanggang leeg.
Abot nga kotse eh. Nak, yung bag ko naka, i-secure mo na.
Bigyan mo si Nika picture.
Kala mo naman makukuha.
Hindi ako na magpadyak.
Okay, picture lang kita.
Ay, ano pala dito tabingi? No?
Ano tabingi?
Pang
Kapingi ang ano dyan eh. Di pantay.
pangit dito, doon maganda sa kabila.
Ay, ang ganda na. Stop, stop, stop. Ang ganda ng view dito.
Sayang kung dito yung ilaw ng iba oh.
One, two, three. Picture ma. Huwag maya ka na maganan. Isa pa. One, two, three. Oh, tignan mo. Tignan mo ah. Oh, tignan mo. Ang ganda ng view doon.
Dapat kayo yung nandun kanina.
Oh, ibababa na.
Hindi yan.
Tignan mo, hirap na hirap siya sa buhay niya. Tignan mo, hindi niya na inaapakan.
Pero, pero, pero pantay.
Hindi niya pinipedal.
Ako lang, ako lang nagpedal.
Pinagpidala ah! Tamo oh.
Saan ba tagos na yan to?
Sa, sa shirt mo.
Wala nga, papaikot nga lang.
Saan daw yung tagos sa shirt niya?
Grabe ka, Beth.
We are here guys, are making our exploring.
Ba't yung atin nasa mo?
Patugtog ka ma! Ay patugtog ka sounds!
Buti yung atin kwento mo.
Beth.